Mga boss. So, naa tay hatag ka sapatos karon, mga bossing. Gusto na mo makita, mga boss, sa akong ihatag nga sapatos, mga bossing? Jordan! Jordan! Yon, mga boss. Uy! Kinsa may dili gusto Jordan nga sapatos, mga bossing? Oh, ato ni hatag ang Jordan, mga boss. Kinsay gusto ni Jordan, ha? Yon oh. Jordan ni mga boss, good shoes kay ni mga bossing. Kay maliban sa listo ni mga boss, ayon, mga boss ha. Ayon. Pwede na nimo ana, mga boss, good shoes kay ni mga boss. Oh, kinsay gusto aning Jordan, mga boss? Pero syempre, di na to ni basta-basta ihatag. Ang akong hatagan ani, mga bossing, dapat naka-share sa pulo ka grupo, mga boss. Pulo ka grupo, mga bossing, or pulo ka tao. Oh, lagi pulo ka tao, mga bossing, or pulo ka tao dito mo share. And then sa naka-subscribe po sa akong YouTube channel, mga bossing ha, o sa nag-follow sa akong Facebook account, mga boss. And then syempre ay mo kalimot og comment dito, mga boss, sa akong YouTube channel, mga bossing, og heart react sa ako ang Sana All nga YouTube channel. Ibutang na ko ang link sa caption, mga boss, kay nay uban nga maglisod sila search sa ako ang YouTube channel kay ang akong name sa YouTube channel sa una, mga bossing ko, is Kabunak TV na siya. So bag-o ko manggod na siya gi-change og name nga Sana All. So pag change na kog Sana All ana nga name, mga bossing, lisod na kayo i-search ang Sana All. Pero pag imong i-search ang Kabunak, mugawas ang Sana All gyud, Kabunak TV. So, yun, mga bossing. So, mo nang ingana nga maglisod pa mo search, pero hulat lang ta, mga boss, mga pila ka man sa ana, ma-search na na siya kay bago pa nako nag-change. Nara ang sapatos, mga bossing. Jordan ni mga boss. Jordan nga shoes pang basketball, mga bossing. Uy, tawang Jumpman logo, mga boss. Good shoes kinang Jumpman logo, mga bossing oh. So original Jordan nga sapatos, mga boss, mo ni atong ihatag. So, ang inyong buhaton, mga boss, syempre, share ninyo sa 10 ka persons or 10 ka groups and then screenshot ninyo dito sa comment section sa ako ang Facebook, sa akong video, mga boss, sa Facebook nako. So kani nga video, i-send niyo screenshot dito, heart react mo, and then pag comment pod mo sa akong YouTube channel, mga bossing ko, send pod mo screenshot nga gikan sa akong YouTube channel dito nyo i-comment sa akong Facebook nga video. So kani nga video, i-comment niyo sa Facebook nga upload. And then pag comment pod mo dito, mga bossing, sa akong YouTube channel para makabalo ko kung kinsa ang gatanaw sa ako ang YouTube channel, mga bossing. Ug unta pareha pod mo name sa Facebook ug sa inyong YouTube para ma-recognize nako kung kinsa man to siya ang nag-comment dito sa akong YouTube ug makita nako dito pareha rag name sa Facebook nga nag-comment dito sa akong video. So mo na inyong buhaton, mga bossing. So good luck sa tanan nga mahatagan, kinsa man mahatagan nato ani nga Jordan nga sapatos, mga boss, pang basketball. Pang porma pa gyud, pwede kini pang porma, mga bossing. Good shoes ni nga sapatos, mga bossing ko. Oh. Ihatag yun ta ni, mga boss, sa random nga tao nga nag-follow sa ako ang mga task nga akong gihatag. Alright, mga boss.